Let's do fast talk, okay?
Galingan mo, ah.
Okay. Spaghetti pataas, pababa.
Pababa.
Hosting, dancing.
Hosting tsaka dancing.
Best time for happiness.
Ha? Wala na yun eh.
Ah, <laughs> bakit papa?
Ha?
Bakit mama?
Papa.
Bida-bida, bida-bida kontra bida.
Kontrabida.
Iyakin, tigasin.
Tigasin.
Hot mama, sweet mom.
Hot mama.
Sugar level, fifty percent, one hundred percent.
one hundred percent, Tito Boy.
Sa sex bomb doon, kanino ka pinakatakot?
Siyempre kay Ate Rochelle.
<laughs> Kanino ka pinakabilib?
<laughs> Bilib ako sa kanya.
Kanino ka nangutang?
<laughs> Nangutang wala, mayaman ako.
Oo o hindi? Nagkaalitan ba kayo ni Herlene Budol?
Ha?
Ha? Ah, parang nahihirapan ka.
Hindi, no. Kaya ko siyang harapin. Ah! Charot lang.
<laughs>
Hindi, hindi mabait yun. Okay kami. Okay kami.
Oo, hindi. Nagkaroon ka ba ng boyfriend na artista?
Ha? Hindi ko narinig.
<laughs> Masayang buhay, malaking bahay.
Ano, masayang buhay!
Magandang career o makulay na love life?
Yes, love life, pero career na lang.
Advice to your sixteen-year-old self.
sixteen-year-old yourself, don't cry anymore. Be strong to yourself. Woo!
Dasal para sa mga anak.
Ah, maging mabuti kayong ah, ah, tao, makapagtapos kayo ng pag-aaral, huwag kayong tumulad sa nanay ninyong laging sawi.
Lights on or lights off?
Slice off, flash on.
Happiness or chocolates?
Ano na, kahit ano na, Tito Boy.
Uh, complete this uh, sentence. Sweet ako kung...
Sweet ako kung wala akong utang.
<laughs>
Diyos ko, nagkalat pa ako dito.
Ang dami mo ang kalat eh.
Ako na yan. Uh, uh, ako na ang magwawalis niyan.
Uh, ayan, Tito Boy.
Oo. Aira, <laughs> nakakapagod. You came home because mom passed on oh, September eighth.
Yes.
And then, kailan birthday niya? September fifteenth.
September fifteen, actually, Tito Boy, birthday ko noong September six, nung na-I C U siya. Kaya medyo sobrang nag-struggle ako that day. Eh, ang hirap pa naman, pag nasa ibang bansa tayo, hindi madali yung nagtatrabaho ka, tas nakikipag-deal ka doon sa problema sa Pilipinas.
Tama.
Kasi malayong malayo ako.
Oo. May trabaho ka na sa Australia?
Yes po, nagtatrabaho ako sa company ng yes.
Ng husband? Okay. How are you coping with grief? Paano, paano mong, oo, hinahandle ito?
Um, okay naman po. Kumbaga, syempre, tanggap na namin. Si Mama kasi araw-araw yan may nararamdaman. Siguro dun lang sa point na hindi pa ako ready na mawala siya. Hindi pa ako ready.
I, I, I don't know, but I don't think we are ever ready, di ba?
Yeah, yun naman po.
Oo, we're ever ready. Pero my deepest condolences to you and to Raj.
I appreciate it.
Ang kapatid po ni Aira ay kaibigan ko, uh, my deepest condolences. Sugar, ito, pagkatapos natin magsayaw, uh, nakita namin kung uh, balde-balde ang iniyak mo sa iyong buhay. Nakita namin yon, pinagdaanan mo. Pero ano yung pinaka-lowest point nun?
Ah, yung talagang ano, yung hindi ko, hindi ko ano, hindi ko nagawang buo yung pangarap kong pamilya. Kasi syempre wala namang sa atin na, na gusto na watak-watak yung family. And ayun, yun yung isa. But now naintindihan ko si Lord why. Para maging strong ako, para sa mga anak ko. Kasi sobrang weak ko eh. Alam ko po na sobrang weak ko. Pero ang tanging meron lang ako, yung Panginoong, Panginoong Hesukristo lang. So, doon ako kumuha ng lakas. Lahat ng nadaanan ko, lahat ng pinagdaanan ko sa buhay ko, wala na akong takot because of Him.